Kuha ka, ma'am.
Uh, tatlong camel.
Tatlong camel.
Yung isa sana ko kung bigyan mo ako lima sana.
Pero ma'am, bibigyan mo ng ano, ah, discount kahit sa dalawang sa old price. Pero yung isang ma'am, ano na talaga, new price na.
Limahin ko sana kung gano'n.
Ah, naka, naka-allocate na yung mga ano, yung mga, pero bibigyan ko dalawang ma'am, ano, ano, old price.
Right.
Yung balang ma'am. Pero savings ko, sa margin eh, ano talaga.
Kasi isa-isa lang. Hmm. Kasi wala mo Tatlong camel, kasi isang night, isang night.
Ano kayo, ma'am?
Dalawa, dalawa sana.
Ball pati isang, wala kaya mga ballpen sa snowbell. Ilagay ko mga presyo.
Ah, para lang. Pag-ulit.
Isang snowbell.
Tapos ano?
Yes. Ibalik ka. Ang babayaran lang naman? six, four, seven, five. Discount kita ng four hundred. Yes, sir. Sabi mo, two hundred.
Dala ko pabigyan ngayon.
Kahit mga routine ma'am.
Siyempre, mo dito. Ganda na, pamano mo yung camera. Parang kami.
Malaki.
Hello mga kasari, kumusta po? So ito nga guys, dumating yung ating ahente sa J T I, talagang nagsitaasan na yung mga sigarilyo, no? Talagang hindi na nakakagulat kasi, kasi nga guys, na balitaan ko na rin naman, no, na may nababasa na rin ako. So inantay ko lang talaga si ahente mismo ang <laughs> magbalita sa akin kasi hindi naman ako namimili sa palengke kasi may ahente naman tayo. Kasi nga sa ahente lang ako guys umorder, sa kanila lang, no? Kasi pumupunta sila dito sa ating tindahan. Ang masaklap lang guys, wala tayong <laughs> stocks, no? Hindi tayo nakapag-stocks kasi nga hindi naman kasi natin alam, no? Parang bigla lang. Kaya si ahente ay tinanong ko bakit man hindi man lang siya nag-abiso, no, na tataas pala para makapag stocks man lang tayo at makapaghanda, no, ng ilan-ilang rim kasi nga mahirap din kasi mag mag-stocks ng marami, talagang hindi biro yung puhunan na ilalabas mo, ang mahal, kaya di, di rin tayo makapag-stocks ng marami kung Kung ilan lang kaya, wag din naman natin ipilit. Kung ilan lang kaya din, baka naman di na tayo makapamili sa iba pang mga paninda natin dahil napunta na dito sa <laughs> mga sigarilyo. Diyos ko Lord, ang mahal talaga guys, no? Kaya, at ito nga guys, tinanong ko si ahente, bakit di man lang siya nag-abiso na tataas na pala yung mga sigarilyo nila, no? At every week naman siya pupunta dito, kaya yan. At ang sabi naman niya guys ay hindi rin nila alam, nagulat na lang din daw sila. Kaya ayun, no choice tayo, <laughs> kaya wala tayong magawa, ayan. Kaya ito lang din ang in-order ko guys, kasi nga hindi naman kasi masyado din mabenta sa akin si J T I, no? Itong tulad nga ng Winston, Mighty at Camel. Si Camel nga sana ay kilala na dito sa aking tindahan, mabenta na siya kasi mura lang, no? So ito nga ang problema ay tinaasan nila bigla, so mahirapan na talaga tayo nito. So ito na nga guys yung kuha natin ngayon ng bagong presyo dito sa ahente na kuha natin. At magkano na ba ang kuha natin dito sa ahente ngayon guys? At ito na nga guys yung bagong presyo, ang kuha natin sa isang rim ng Camel ay one thousand two hundred sixty. Dati siyang one thousand sixty-six. Talagang ang laki ng itinaas, kulang-kulang two hundred. So nakiusap nga ako guys, baka pwede ibigay pa sa dating presyo. Total sa kanya naman ako lagi kumukuha. So ayun nga, pinagbigyan lang tayo, dalawang rim lang ang binigay sa atin ng old price. one thousand sixty-six ang kuha ko dito guys, para maka-discount lang tayo ng konti. Pero okay na rin yun, at least naka-discount tayo, no? Pero ito guys, isang rim ay bagong presyo na one thousand two hundred sixty. Pinagbigyan lang tayo dito sa one thousand sixty-six <laughs> sa dalawang rim guys. Kaya natutuwa na rin ako doon, no? Kahit paano ay naka-discount pa rin tayo ng konti. Pero next punta nila ay wala nang <laughs> discount. Talagang kung ano yung presyo, yun, yun na yun talaga. Ngayon lang, pinagbigyan lang ako guys kasi eh, nakiusap tayo, no? Kasi nga sa kanila naman ako lagi kumukuha. So is yung presyo ngayon sa Camel, no? So dito naman sa Mighty, ang isang rim ngayon guys ay one thousand four hundred fifty. one forty-five per pack, ang S R P ay eight. So ayan, laki din ng itinaas, kulang-kulang two hundred din. So ang bintahan ko na sa kanya ay nine. Plus one lang ako guys. Hindi kasi kaya sa S R P. Hindi ko nga sinunod yung S R P. Nagdagdag ako ng piso kasi nga ang mahal ng tax ngayon ng babayaran natin, kung ano-ano pang mga binayaran natin. Tapos lalo na tindahan lang yung inaasahan natin, talagang mahirap, no? Kaya kailangan pa rin natin tubuan kung choice natin yung kung magkano ipatong natin, no? Kaya kung ikaw ay konti lang ipatong mo, choice mo din yan, nasa sayo yan, no? Pero kanya-kanya naman kasi tayo ng pagpresyo, baka kasi may mag-react na naman sa video ko guys ng price update ay may nag-react dahil mura nga lang yung price niya. Nasa sayo talaga yan kung mura lang kasi sa atin mayroon tayong i-consider dyan, no? Alang naman pagod lang yung matira sa atin. Siyempre, tubuan pa rin natin ng konti. So, dito naman sa Winston guys, ang kuha ko one thousand six hundred thirty. one sixty-three per pack. And then, ang S R P niya ay nine. So, ang bintahan ko na nito ay ten, no? Kasi nga, plus piso lang yung dinadagdag natin, no? Kasi dating nine, so ten. Ganun lang, piso lang yung dinagdag ko. Kasi nga guys, marami tayong nagbabayad tayo ng tax. Saka, ayan, kung ikaw ay nagre-rent pa, no, talagang mahirapan ka talaga, no? Kung sarili mong pwesto, mas okay, no? At least may tutubuin ka pa rin. Kaya, ayan guys, no, wala tayong magawa. Nagsitaasan na talaga ang mga bilihin ngayon. Kaya, yan, patungan din natin, no? Pero yung tama lang naman yung patong natin para mayroon din matira sa atin. Hindi yung pagod lang ang matira sa atin, no? Kasi hindi biro yung puyat na sinakripisyo mo para lang makabenta ka, magbantay. Kaya, isipin mo din yung sarili na kikita ka, no? Hindi yung <laughs> wala kang kikitain, no? Kasi nga binigay mo ng mura, gusto mo mabenta ka agad. So, malulugi naman yung paninda mo kung lalo na yun lang inaasahan natin. Kaya yan, sakto lang, no? Kailangan pa rin niya mayroon tayong tutubuin. Kaya ayun lang guys yung maibahagi ko for today's video. Talagang wala tayong magawa, nagsitaasan na talaga yung mga bilihin. Kaya sabayan na lang talaga natin. Kahit sabihin natin na nagsitaasan, mabibili pa rin siya, may naghanap pa rin. Talagang pagdating sa bisyo, no? <laughs> Mayroon pa rin bumibili sa atin. Kaya di rin pwede na hindi tayo kukuha dahil nga nagsitaasan. So, sayang din naman kasi, no, para dito na lang din bibili yung ating mga customer. So, ayun nga guys, no, kaya ayan, asahan na natin na ang susunod na taas ay si P M F T C. Ganun naman talaga, no, every year talagang nagsitaasan yung mga bilihin. Kaya ayan lang guys, maraming salamat sa mga nanonood, at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga videos. Bye! God bless us all!